Nanindigan ang gobyerno ng Pilipinas na hindi magpapadala ng Navy warship sa Scarborough Shoal sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng China. Matatandaang noong nakaraang linggo, nagkaroon ng banggaan sa pagitan ng Chinese Coast Guard at Chinese Navy ship habang binubuntutan ang isang Philippine Coast Guard vessel sa Scarborough Shoal. Ayon sa National Maritime Council, hindi gagawa ng hakbang ang Pilipinas na magpapalala ng sitwasyon sa karagatan.
Hindi tayo magpapadala ng Navy natin para tapatan ang isang Navy. Bakit? Kasi once you deploy a Navy vessel there, you come like warlike. You come in warlike. Para bang nanunutya ka, nanghahamon ka. That is not the policy stand of our government.
Samantala, pinaghahandaan naman na ng gobyerno ng Pilipinas ang worst case scenario sa Scarborough Shoal kasunod ng mga sunod-sunod na insidente sa karagatan.
Meron tayong nakalaan na gagawin kung sakali man. Kumbaga, the contingency measures or plans are in place.
Inakusahan din ng gobyerno ng Pilipinas ang China ng pambabaliktad sa mga tunay na naganap sa Scarborough Shoal noong nakaraang linggo.
Para bang lumalabas na sila pa yung kawawa. Ano? There was even an issue. Kasalanan ng Pilipinas, dapat magbayad ang Pilipinas.
Nasa higit 30 diplomatic protest na ang inihain ng Pilipinas laban sa China ngayong taon. At babanggitin din daw ng gobyerno ng Pilipinas ang mga insidente sa Scarborough Shoal sa oras na muling maisagawa ang Bilateral Consultative Mechanism o BCM sa pagitan ng Manila at Beijing. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Malacañang.